Meron akong kasamang vlogger dito. Kumakain kami. Kumusta na yung kita natin sa Meta Business?
Wait lang po.
Ha?
Wait lang po.
Vlogger to, guys.
Ito, nakakain ng masarap dahil sa pagbablog.
Maraming, maraming followers. Na-invite niya ako dito sa ano? Dito.
Kanyang house.
House tour ka dito.
Shout out.
Mag-house tour ka dito.
Nandito ako sa bahay nila ngayon. At nahainan ako ng ano.
Mag-house tour po. Pa po kayo mamaya.
Dito kami kumakain sa terrace.
Anong tawag dito? Spaghetti?
Oo. Dito kami kumakain sa terrace.
Hindi ko alam kung anong klase spaghetti ito.
Ito yung terrace nyo?
Oo, terrace.
Ganda dito. Ganda, ganda ang terrace nila, guys. Kasi marami po kayo makikita sa labas. Tapos parang ang taas.
Ah, mamaya, hanggang ano, third floor to.
Ipasyal mo kami dito. Mamaya.
Sige, mamaya, house tour natin.
Dalawa kami ng kaibigan ko. Sige, bye-bye. Yun lang muna. Mamaya mag-tour pa kami. Nabulunan siya, guys. Hinto muna natin to.